Mapagpalang araw guys, magandang tanghali po. Yung ating ay good vibes lamang po. At ako ay pupunta guys sa barangay upang mag-schedule ng ambulansya papunta ng pasyente ang misis ko guys, no. Palagi po siya kasi nagpa-check up para po sa kanyang operation guys, no. Ang sakit po kasi ng aking misis ay ang kanyang valve sa puso ay may tagas guys. Kaya kailangan gamutin muna yung mga sakit niya bago siya maoperahan ng mga kaidol, no. In muna tayo mga kaidol at ipakita ko sa inyo ang lugar dito sa may amin, sa may Dalandanan, Valenzuela. So ayan mga kaidol, at napakainit nga. Tayo ay maglalakad kasi itong tricycle ay hindi pwedeng dumaan sa may highway, no. At ipinarada ko lang muna yung aking tricycle dyan. At pagkatapos ay tutuloy na tayong mamamasada mga kaidol, no. Lakad tayo mga kaidol at shortcut tayo dito. Ayan. Panibagong vlog na naman tayo. So dati na natin itong i-vlog mga kaidol yung pumunta tayo sa may barangay. Ay mga kaidol, may pinakamalapit kasing shortcut dito. Lalakarin lamang po natin. Makikita nyo dyan mga kaidol kung ilang minuto ba itatagal yung lakad natin bago makarating tayo sa may barangay, no. So ayan mga kaidol, kasamahan kong tricycle driver. Shortcut tayo dito mga kaidol, medyo malayo-layo ang ating lalakarin, ano. Ayan, ito yung daan dito sa may Hulo. Tagos nito ay barangay ng Dalandanan. Sandali pa lang akong naglalakad ay hinihingal na ako mga kaidol. Hindi na ako sanay talagang lumakad. Hindi katulad dun sa amin sa probinsya namin na talagang malayo ang nilalakad. Masasanay kang maglakad kapag malayo ang lakarin. Ibang klase na ang kulay ng tubig dito mga kaidol, no. Ito ay tubig baha. Ayan. Palagay ko hindi na kayang mabuhay ng isda dito guys. Itim na itim yung tubig. Buti na lang guys, wala nang baha.
Nung nakaraang punta ko mga kaidol ay bahang-baha dito. Dito guys, mayroong namamasada ng mga trike dito. Kung gustong sumakay ay makakapagsakay ka. Ay mga kaidol, ito yung lugar kung saan ay tinatawag itong Yama. Ang hindi ko alam guys kung bakit tinawag itong Yama, ano. Hindi po natin susubaybayan ang lugar na to kasi tayo ay dayo lamang din dito sa may Valenzuela. Pero ang pinakalugar po natin talaga ay sa Bicol, mga kaidol, no? Buti na lang guys, mayroong ano, mayroong hangin. Kahit na mainit, okay lang at may hangin naman. <clears throat> Ang laki ng ginagawa na yan guys na ano, na building. Ito ay gagawin sigurong pabrika guys, oh. Ayan, napakaluwag. Mainit at kailangan na magtiyaga. Kailangan kasi may ambulansya na ano, masasakyan ng aking misis kasi pagka namasahe ka lang papunta ng heart center ay malaki ang gastusin. Kaya kailangan din nating mamasada mamaya hanggang gabi, hanggang madaling araw para may maibigay din ako ng baong kahit papaano. Nung nakaraan guys, nung punta niya sa heart center ay 150 lamang yung aking naibigay. Kasi Doon ko lahat kinukuha yung ano, pambili ng gamot niya, pagkain namin. Kasi ako lang ang naghahanap buhay guys sa amin. <coughs> Pusa guys. Oh. King! King! Mukhang mabait guys oh. Mabait yung pusa. Ayan. Ming! Napakabait niya guys. Lalaki. Tara guys, at punta na tayo sa taas mga kaidol. Ito yung highway ng ano guys, ng Dalandanan MacArthur Highway. Ayan. May daan sana dito kung kaya na makadaan ng mga tricycle. Ayan, naakyat tayo sa third floor mga kaidol. Dito sa baitang na to, aakyat tayo. Dalandanan, MacArthur Highway. Ayun na nga dalawang pulis mga kaidol. Yan. Kahit pa tayo dito sa third floor. Pahinga muna mga kaidol at ako'y hinihingal guys.
Ayun guys, marami nang gumagawa dito sa yan, train yan guys, oh. LRT. Train ang dadaan yan. Dati nga PNR yan guys. Ay tatlo na yung pulis dito guys sa ibaba. Nagkukwentuhan sila. Tara guys, at pasok na tayo. O, hindi ko na muna i-ano yung camera ha. So yan guys, at kay gandang pagmasdan dito sa may itaas. Ayan. At tayo ay bababa na mga kaidol, no. Third floor ito guys. So mapapansin nyo nga napakarami palang trabador na dyan sa may ano, sa ginagawang LRT guys. So tara na guys, at kailangan hindi masayang ang oras ko. Bibiyahe naman tayo mga kaidol. Lakad tayo pabalik. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin guys, pero kakayanin natin yan. Ay mga kaidol. At tayo dito. <coughs> Back to Yama tayo mga kaidol. Daan ulit tayo dito, makikiraan dito. Nandun yung na-interview natin dati na isang mama na nagtatrike. Shortcut tayo dito guys. Ayan. Whew. Marami akong kinain kanin kanina bago ako, alam ko maglalakad kasi. Napakahirap kasi kung ano guys, no. Ay mga kaidol.
Ganda dito guys sa lugar na to. Parang probinsyang probinsya talaga. Pero ang naiiba nga lang, hindi mga palayan yung nakaano dito, kundi mga building na naglalakihan na mga kaidol, no. Katulad nung ginagawa dyan, napakalaki, oh. <coughs> Excuse me po. Oh. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking vlog, sa mga bagong subscriber ko. Ayan, magbakas lamang po kayo guys para mapuntahan natin ang inyong channel kung kayo po ay vlogger din, ano. Ayun guys, ang laki, oh. Laki ng ginagawa dito. Napakataas pa ng lugar guys, tinaasan talagang mabuti para hindi abutin ng baha. Medyo abala na naman tayo guys ngayon sa pamamasada. Yun, may aso guys, oh. At may pusa pa rin sa ilalim. Bali dalawa na yung pina-schedule ko guys. Sa bukas pupunta yung misis ko. Tapos sa 4, bali Monday, Lunes, Agosto ay pupunta pa rin yung misis ko 6 AM. Kasi sa Lunes, dalawang check up ang gagawin. Tomorrow, hindi kasi ko guys sumasama na sa pagpunta sa heart center kasi ano, yung tawag nito, kailangan ko rin kumita. Ganda na nga mga tanim dito guys, oh. At ipakita ko sa inyo, may labuyo, oh. May mga bunga rin yung labuyo. Ayan, hindi siya hinog. At maraming bunga yung talong guys, oh. Ayan, oh. May mga bunga na rin yung talong. Ayan. So maganda ang pagkakatanim nito guys, yung ano na to, yung talungan na to, nakahilirang mga talong, may mga bunga na rin, ayun, oh. Ang daming bunga guys. So ayan, at tara na, uwi na tayo mga kaidol. At dito lang tayo dumaan sa gilid. Ayan. Yun nga, pagka may tinanim talaga mga kaidol ay meron kang aanihin. Ako napakahilig ko rin guys magtanim. Kahit ano ang aking tinatanim, papaya, malunggay, patola. Yung patola ko nga ay ano, hindi pa namumunga.
Pero yung ampalaya ko, nakakuha na tayo guys ng ampalaya. Nakapag-gulay na tayo ng ampalaya. At makikita nyo dyan sa vlog ko, naggulay ako ng ampalaya. Hindi tayo makapag motorcycle vlog mga kaidol kasi nga yung aking tricycle, yung handle ng tricycle ko ay maluwag. Baka mamaya mahulog yung aking cellphone, wala na tayong magagamit mga kaidol, no. Ayan guys, tingnan nyo tong aso na to. Dito pa talaga umaano sa gitna, no. Nagdudumi. Sabagay aso yan guys. Wala naman yung isip, no. So ayan at malapit na tayo guys sa aking tricycle. Ayan, itong daan na to ay shortcut papuntang Hulo. Shortcut din papuntang barangay ng Dalandanan guys. Whew, kapagod. Nung nakaraang baha, malalim din ang tubig dito guys. Lalo na nung Bagyong Carina. Mutok talagang lubog yung Valenzuela sa baha guys. Whew. So paano mga kaidol, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat. Bye-bye na po mga guys. Bye-bye na.